Makakausap po ninyo si Arnel Fernandez and Rean Fernandez. Mag-ama po sila and reklamo po nila ang kanyang misis at ang boyfriend nito na sila pang matapang.
Si Sir, irereklamo niya yung kanya misis na meron ng kabit.
Mhm.
Si misis nga at kabit ang matapang pa.
Opo.
Ayaw ko na sa earth. Sabi pa nga ng mga netizen. Sir Arnel, kasal kayo ni Banji, tama?
Idol, kasal po kami, sir.
So ngayon, inireklamo mo si misis mo, si Banji, at yung kanyang kabit.
Opo, opo.
Eh, ba't di mo nila ipakulong? Ba't mo pa ireklamo? Pakulong lang natin. Ba't sila pang matapang ngayon?
Kasi matapang po, sir.
Hinaharas ka.
Sabi nila sa akin eh, sige, magano kayo. May kapit kami sa barangay, walang problema yan. Nag-ano na kami ng abogado, hindi kami makukulong. Kahit saan kami magpunta. Saka pinalupan niya ako, sir, para hindi siya ireklamo. Ayaw ko na sana makialam sa kanila eh. Ayaw ko na nung gulo sana eh. Kaso nagsalita siya sa anak ko, mismo na nirep ko daw siya bago kami nagpakasal. Yan dami naming anak. Nagpakasal kami. Testigo yung tatay, mama niya.
Ilan pong anak nyo?
Para bali tatlo, sir.
Sir, wala maniniwala sa kanya. Ako po mismo, at least personal opinion ko po yon. Kalokohan yung depensa niyang yon. Nirape siya. Eh, bakit nung una pa lang di siya nagsumbong? Nagkaroon pa kayo ng tatlong anak. Tapos nung nagkakabit siya, sa kanya sinabi na nirape mo siya. Eh, napakababaw na palusot yon.
Opo.
Ano pong reklamo niyo laban sa kanya, sir? Hinaharas niya kayo?
Hinaharas kami, sir. Yun nga, pinagbibintangan ako. Saka gusto-gusto pa nila, ang gusto pa ng dati ko asawa, pumunta rito sa akin, dito muna daw siya. Nalaman ng anak ko, nabuntis pala, hindi na pinapunta rito.
Buntis po kasi.
Ah, buntis.
Opo.
Okay, so anong gusto niyo mangyari, sir?
Gusto ko po kasuhan sana yan sila eh. Sobra na pong pagpapahiya sa akin na ginagawa niyan eh.
Anong klaseng pagpapahiya, sir?
Sinasabi po niya na nirep ko daw siya.
Jesse.
Oo.
Sir Jesse, kayo po yung kabit ni Banji.
Hindi ko naman kabit si Banji. Dito lang yan ang punta sa bahay.
Ah, kabit po ang tawag sa inyo kasi may asawa po si Banji. So kabit kayo.
Ah, di, kabit yata niya ako.
Oo, tama. Oo.
Kaya ako, single man ako eh.
Ah, kahit na. Yun nga po, sir. Single ka, tapos yung karelasyon mo ngayon, may asawa. Kaya kabit ka nung may asawa. Kaya ang tawag ko sa inyo kanina, kabit. Okay lang sa'yo tawag kita kabit, sir. Walang problema, ha?
Ah, okay lang yun. Walang problema yan.
Totoo naman eh. Totoo naman. Oh. Ah, sir, kabit. Ay, sige na. Mr. Busalanan, eh bakit kayo pang matapang? Kayo na nga yung may kasalanan dito kay Mr. Fernandez, kayo pa nangungutya at nangaharas sa kanila. Ba't ganun, sir?
Kailan kami nanghaharas dyan, sir? Wala naman kami na sabi na nanghaharas kami.
Eh bakit po sila nagreklamo? Sir Arnel, kausapin mo, hindi raw niya kayo kinahinaras.
Anong hindi? Nung una, nag-usap tayo, pinagmumura po nga ako eh.
Ay, hindi ako nangmumura sa'yo.
Pinagmumura mo ako eh. Nung nakaraan eh, di ba?
Ikaw namumura na dapat.
Naalala mo? Ako, hinayaan ko na lang kayo.
Ikaw na namumura.
Hinayaan ko na lang kayo dahil sa alang-alang din sa dati kong asawa na sige, hayaan ko kayo. Pero sa ginagawa niyo sa akin, sobra na eh. Pati sa mga anak ko eh. Pumunta yung mga anak ko dyan. Anong ginawa mo? Si Justin?
Ay, ano ba ginagawa?
Ano ba binaboy?
Pinapabitbit mo ng dalawang red na case, hindi
Case.
Oh, bakit?
tama yon. Kaya kinuha ko pa rin yung mga anak ko.
Di dapat hindi na pumunta dito kung di natulog kasi hanap buhay, naghanap buhay kami.
Kahit kausapin natin yung mga bata eh.
Oo, bakit ba? Oo, ano bang problema doon ng buhat eh? Hindi ba tayo makautos?
Saka hindi yan ang issue. Ang issue rito, may ebidensya na ako sa inyo. Itutuloy kong kaso kasi sabi nyo sa akin, wala kami magagawa. Nagtatawanan pa kayo. Tuloy nyo kahit saan tayo magkita, sabi nyo. Bakit?
Kasi kayo ang nagsabi na ipakukulong pagka hindi ba?
Oo. Oo. Ngayon, nagdesisyon mga anak ko. Ako sana hindi ako makikialam eh. Hindi na ako makikialam sana. Hinahayaan ko kayo. Dahil yan, sa ginagawa nyo sa amin na hinahamon nyo pa kami.
Oo, si Banji ang
Hinahamon nyo. Grabe ng pagyuyurak. Kayo na nga'y may kasalanan eh. Ako, para lang akong tao-tao lang sa pustuhan na hindi na ako kumikibo eh.
Bakit akong pagkasalanan?
Ano pang ginagawa nyo sa amin?
Si Banji ang
Kahit magpatulpo kami, tatawanan nyo lang kami.
Eh, siyempre, hindi tatawa.
Akala nyo hindi kami papansinin ni Idol Raffy?
Hindi naman maganda ang ginagawa ninyo eh.
Hindi ganon. Huwag kayong maging matapang. Kayo pa ang may kasalanan.
Ano-ano po yung mga pinanggagawa nila sa inyo? Bukod doon sa pinabibitbit ng alak, ano pa ho yung mga reklamo nyo laban sa kanila?
Ang reklamo ng mga anak ko, sir, pinapabantay ng tindahan yung isa ko pang anak, pinapabantay sa tindahan kahit hating gabi na, sila nakahiga lang dalawang magsyuta eh.
Minor po yun, sir.
Minor po, sir.
At saka po, nakikita po harap-harapan po nila.
Nako, child abuse.
Nagagalit pa sila, sir, na gigising yung anak ko tanghali dahil sa puyat. Gusto maagang maaga para magbantay na naman sa tindahan nila eh.
Mga kapatid ko po na nagkikiss po sila, harap-harapan po ng kapatid ko minor, nakikita po, hindi po sila nahihiya po.
Pero Sir Arnel, mabababaw na lang yon. Ang pinakamalalim dapat dito na reklamo ninyo, bakit itong si Mrs. nangabit? Yun sana ang pagbabasihan natin ng pinakasumbong ninyo ng para makulong to. Kasi makakahon na to, mabilisan na, magpapadala tayo ng pulis doon sa kinaroonan nila, tinitirhan nila, identified na pala kung saan sila nakatira.
Yun po, yun po. Opo.
Didamputin silang pareho, tapos. Ba't pa natin ilist doon sa pinabitbit ng bote ng beer, nakita naghalikan, padampot natin sila, kulong na to.
Yun na lang po. Opo, opo.
Ano, yung bang gusto niyo mangyari?
Opo, opo. Yun na lang po.
Yun na lang.
Kasi sila pa matapang, sir eh. Ayaw ko na sana.
Pero ang tanong ko, sir, bakit di mo ginawa to nung? Bakit ngayon ka lang lumantad at matagal na palang alam mo na nagsasama sila? In fact, yung mga anak mo palang iba, doon nakatira kay Mrs. at kay
Hindi po,
Hindi po nakatira, sir.
KABIT niya.
Bale, kinuha lang nila isang beses, sir. Wala pa kami ebidensya. Kaya pinasama ko yung mga anak ko para malaman kung saan sila nakatira.
Okay.
yun po yung ano,
So alam niyo na po. Alam niyo na kung saan nakatira.
Alam, opo, opo, opo.
alam
Sir Jesse.
Oo, sige, sir.
Sir, kami po ay magpapapunta dyan ng pulis.
Oo, pwede naman yun eh.
Apo.
Kasi sasagutin ko naman yung mga bintang sa dito sa akin kasi ito.
Hindi, sir, kayo po'y madadampot dalawang pareho.
Dahil hindi po pwedeng magsama kayong dalawa ni Banji hanggat siya po ay kasal pa kay Mr. Fernandez.
O, di kung argabyado ng asawa, di kunin niya yung asawa niya. Bakit pinipilit ko ba yung asawa dyan na magpunta man yan dito sa bahay?
Oh.
Kuya, kuya, may sasabihin po ako ah.
Kahit anong oras, papauwiin ko yan para ibalik ko sa kanya, walang problema yon. Kung argabyado siya, gusto siya makipagbalikan sa asawa niya, di ibalik ko, papauwiin ko.
Hello po. Hindi po.
Ba't nasasali ako sa kaguluhan nila? Now, hindi naman ako namimilit dyan, hindi naman ako nangkuhan.
Oh. Arian, gusto mo sagutin?
Kuya, ano po sinasabi mong hindi niyo po pinipigilan si Mama? Birthday ko po, 18 years old ako.
Bakit?
Ayaw niyo pong pauwiin si Mama, di ba? Iyak ako ng iyak noon, 18 ako. Ano, walang pakialam si Mama sa amin.
Oh.
Ang laki ng pagkukulang sa pag-aaral ko na ano, para sa ano, di ba?
Oh. But kung hindi pa kami dahil ipapauwi, nandito ka sana.
Wait lang po, wait lang po. Bigyan niyo po ako ng oras. Ngayon lang po ako magsasalita. Sumusobra na po kayo ni Mama. Ano sabi mo? Nagchat lang po kayo, di ba? Sabi niyo, umuwi ka na rito.
Ano na?
One day lang nandito si Mama. Hagul na hagul ka pong pauwiin si Mama. Ikaw, halos buwan-buwan, taon-taon mo nakakasama si Mama. Kami po, isang araw lang po. Isang araw hinihingi namin anong ginagawa mo. Ayaw mong papuntahin si Mama. Kaya huwag ka pong magsisinungaling sa amin. Dahil kung kami po may makasalanan kami sa inyo, hindi kami magrereklamo dahil mahihiya kami sa inyo.
Bakit hindi ko papipigilan ko ba mama niyo? Papipigilan ko ba yung mama nimo kung gusto mo umuwi? Malaki na yon, may sarili na.
Hindi po eh, hindi po yan rason. Kung ayaw mo po, malaki ka na rin po. Kung ayaw mo po, wala pong magagawa si Mama.
Na, kung gusto mo umuwi yung mama nimo, walang problema yun. Papauwiin ko kahit anong oras.
Jesse, makinig ka. Kung talagang ayaw mong makipagrelasyon kay Banji kahit na siya pa'y pupunta dyan, you could have just said no at pwede mo naman siyang harangin at isara ang pinto at huwag mo siyang papasukin nang sagay hindi ka makasuhan. Makinig ka, makinig ka, sir. Colonel Raycom Garduque, Chief of Police, Cabuyao City, Laguna. Colonel, magandang hapon po, Colonel.
Yes, sir. Magandang hapon, no?
Apo, Colonel, ibibigay po namin yung exact location itong magkarelasyon na Jesse at Banji Fernandez. Itong Banji po, merong asawa at yung mister, ito po, kausap namin sa kabilang linya. At sila po ay nagsasama at nagreklamo itong mister at gusto pong pahuli.
Okay.
So, ibibigay po namin exact location, sir. Pwede silang huliin dalawa?
Pwede kasi adulterous kuan yan eh. Issue yan kuan. Pwede natin aksyonan, sir.
Opo. Sige po. Colonel, sobrang thank you, Colonel Garduque. God bless po. Thank you, Colonel.
Sige po, sir. Maraming salamat din po.
Okay, Sir Arnel, padadampot na natin to. Paiksi na natin. Mr. Busalan, sige po, may gusto ka sabihin bago ka makulong?
Sir, hindi ako magpaliwanag. Di na kailangan ninyo kami nga hulin ko. Di na kailangan ko ipapauwi ko yan si Banji sa kanila. Kung yun ang gusto nila, hindi ko naman yan pinipilit eh. Bakit nagpunta man lang yan dito sa bahay? Wala pa akong pakialam kasi sabi niya 4 years na sila hiwalay. Pagkatapos ganito ang mangyayari.
Inosente ako eh.
Parang naging inosente.
Innocent.
Alam mo nga nakabit ka, tapos ngayon sabi mo inosente ka.
Siyempre ako, tao lang tayo, sir. Tao lang tayo. Siyempre, kung ano ang sinasabi sa bawat side natin, side ni Banji, side na sa akin, siyempre, nagsabi siya nga, hiwalay na sila, wala na sila, nag-usap na sila, maganda ng usapan. Kanya pagkatapos, ganito ang itsura,
Okay.
Pwede pong magtanong, Kuya Jesse, buntis po ba talaga yung mama ko?
inosente ako. Ayaw ko makikisali sa gulo ng mga ganyan. Tahimik akong tao, sir.
Hindi kuya, oo, hindi lang po. Yun lang po yung gusto ko pong i-clear dahil po yung nanay ko pong may sakit po yan. Sabi po ng doktor sa amin, bawal pong mabuntis si mama dahil hindi niya po kakayanin.
Oh, may sakit.
Alam niyo po pareho yan.
Walang problema yan. Kung gusto niya kunin, iuwi ko yan sa inyo.
Buntis po ba si mama?
Hindi ko naman yan pinipigilan. Sinabihan ko yan, kung gusto mo, iuwi.
Hindi, ako
No.
Ayaw niya umuwi.
muna magsasalita. Sir Raffy, pwede lang magsalita.
Yes po. Go ahead po. Go ahead po.
Sinabihan ko to si Banji na hindi ko pinipigilan siya kung gustong umuwi doon sa pamilya niya.
Mr. Jesse, Mr. Jesse,
Kasi ayaw ko ng gulo.
hello.
Kasi yan sila nanggugulo. Pagka di pinapadalahan na ng pera, sustento, yan ang sinasabi nilang ipakukulong.
Ba't nagpapadala kayo ng pera?
Ngayon, sinabihan siya ngayon nga, lockdown naman, wala akong pera, wala akong kita, pasensya na, sa susunod na ko kayo padalahan.
Ito na.
Ngayon, tinatakot kami ipapakulong.
Okay.
Ate ka muna, nagpapadala ko kayo ng si Mrs. ng pera sa kanila?
Oh, lagi yan, lagi yan, lagi yan.
Magkano po?
1,500, 2,000,
Yun.
Oh, pwede makausap si Banji.
10,000.
Andiyan pa sa tabi mo. Pwede makausap si Mrs.?
Oo. Oo.
Mrs.
Hello po, sir.
Okay, totoo ba pinapadala mo silang pera no? Kaya hindi nagreklamo, tapos nung natigil, saka nagreklamo, ganun ba?
Nagbibigay po ako sa kanya ng pera ang bian, itong dibo niya, 5,000K.
At alam nila kung saan galing yung pera.
Hindi totoo yan. Sinungaling yan.
Ha?
Wala.
Sinungaling yan. Sinungaling yan.
Mama, huwag ka pong magsisinungaling. Sabihin mo po yung totoo.
Anak mo, ipagpapalit mo, magsisinungaling ka.
Nagbigay ako ng pera sa inyo.
Ididiin mo yung mga anak mo.
Wala po kayong sige na ginaganyan sa amin.
Ako na
Mama, di ba po, sabi ko po, Mama, nag-text ako, Ma, sagutin niyo po yung tawag ko kung gusto niyo pong maklear natin lahat para hindi na po humantong sa ganito. Ang tapang niyo po, ayaw niyo po kami sagutin. Ang gusto ko pong iparating ng time na yon, kung buntis ka po ba talaga, at ipaparating namin na kung buntis ka talaga, magsasampa po kami ng kaso at ano ma?
hindi ako buntis. Nak, eto ang sabi ko sa'yo, nak, hindi ako buntis.
Oh. Ah, ano yung sinasabi mo?
Sinabi ko lang sa'yo na hindi ako buntis. Ano lang kita, sinabi lang kita na buntis ako, nak, alam mo na, nak.
Ma, wag po kayo mag-joke ng ganyan dahil hindi niyo po alam yung nararamdaman namin ng mga anak niyo dito.
Waka. Hindi totoo.
Sobra sama mo naman.
Sir
Ang
Oo nga, nak.
Raffy.
sama mo naman. Manahimik kayo.
Sir Raffy.
Punta ko dyan sa inyo.
Sir Raffy.
Ang sinungaling mo.
Opo. Mr. Arnel, yes sir.
Hindi po totoo po lahat yan na sinasabi. Oo, nagpapadala yan. 500, 1,000 sa mga anak niya. Hindi ko pinapakialam yan, sir. Kasi Ako, naghahanap buhay ako, welder po ako. Ako nagbabayad ng bahay, pagkain, tubig, ilaw, sa akin lahat yung sir. Ang hinihingi ng mga anak niya, nagbibigay yan, paminsan-minsan, 1,000 para sa mga anak lang niya. Pero kung sasabihin niya 5,000, napakasinungaling sir. Hindi totoo yan.
Hindi po totoo yun po. Never po siya nagbigay po ng ganyan pong kalaki.
Hindi po totoo yan.
Okay.
May mga ano po kami dito po sa
Anong klase
Ebidensya.
nagpadala.
kang ina?
Banji, ma'am.
Ako na lang ang sasagot, sir, kasi kuan to bulol to eh. Kasi may sakit to eh.
Sandali, makabulol ka dyan. Ikaw nga ang bulol eh. Kung tutusin eh.
Bulol to magkwento, sir. Putol-putol ang kuan to, sir. Kasi may nagkakasakit to eh.
Okay.
Pasensya ka na. Di ko naman to sinisiraan nga bulol. Alam niya sa mga anak niya ano to nga na bulol kasi na dati na mild stroke daw to yun. Ngayon nga matapos na ang lockdown, sir, may sasakyan ng sabas dyan, papauwiin ko na to.
Saka isa pang,
Ayaw ko makikisali sa gulo.
si Raffy, sir, ayaw ko na, hindi na pwede dito sa amin.
Antayin lang nila sa mga anak niya, asawa niya kung ano ang desisyon nila. Basta papunta doon.
Kaya nga ako nagreklamo dahil gusto ko na kayo ipakulong. Hindi ko na tatanggapin.
Ay, pwede nga kasi hindi ko naman alam yung mga atraso ninyo.
Ano ko, patungan ng tao? Pinatungan na pinatungan na nga ako, tapos tatanggapin ko pa. Ano yun? Ano yun?
Hindi naman ko alam ang mga atraso ninyo.
Ano yun?
Sa side nimo,
Para yung gamit na hinira mo, tapos isasauli mo sa mayari? Ano yun? Nag-iisip ka ba? May dignidad din ako.
pwede yun sa iyo. Basta ako, wala kong pakialam ni Banji kung ano ang pinag-usapan ninyo.
Papuntahin mo rito.
Basta ang sabi niya,
Maghanda, ipapakulong ko na kayo.
Okay.
hiwalay na kayo apat na taon.
Okay, sir, tapusin natin. Sir, sorry, Mr. Fernandez. Papahuli po natin, Mr. Fernandez. Pumayag naman yung PNP.
Opo.
Pupunta po yung bahay nila. Ibigay niyo po exact address sa amin. Ititimbre po namin sa PNP at saka sa barangay para dan po sila pareho. Mr. Busalan, anyway, yan po, eh, pwede ka naman makapagpiyansa pero makakatikim ka muna ng kulungan. Kilala niyo po si Perio at saka si Dagol? Sir?
Ha?
Kilala mo po si Perio? Mabubulol ka talaga kay Peryong. <laughs> Kapag Peryong, Dagol, hindi mo kilala?
Seryo? Dagol.
Oh. <laughs> Naglalagay po ng pumada yun.
Ay, hindi ko.
Lalagyan ka ng pumada, mabubulol ka pag...
Oo. Pwede naman yan. Kung ano ang sinasabi niyo, eh, tatanggapin ko naman yan.
Oh.
May batas naman tayo.
<laughs> So sasabihin mo kay Dagol, welcome <laughs> kay Peryong.
Oo, sige, okay lang.
Oh, payag sa... Sige. Okay.
Okay lang yun.
Sige, sir. Sir Arnel, huwag niyo ibabang telepono. Magipag-ugnayan ulit tayo sa PNP para isumbong na sila at mahuli.
Opo.
Salamat po sa inyong dalawa.
Opo, opo.
Thank you po.
Okay po.
Thank you, Mr. Jesse Busilan at Peryong and Dagol. Ready, ready. Okay.